Ayan mga idol, good morning po sa inyong lahat. Ngayon mga idol, magluto tayo ng Bicol Express na pusit. Ayan, nandyan na po yung sibuyas, bawang, luya, tsaka yung gata mga idol, nandyan na mga idol, oh. Tsaka siling green mga idol, yan na yan pusit, yan mga idol. Halagang one fifty lang guys, may ulam na po mga idol, oh. Alamang limang piso lang, yung sibuyas limang piso, yung sili sampung piso, yun, oh. Basta ano, uh, one fifty may ulam na po yan mga idol. Kasi yung niyog di naman binibili dito sa amin, oh. Yan, oh. Ayan mga idol, may mantika na po nilagay sa kawali. Magigisa na po ng luya. Ayan mga idol.
Ya.
Luya. Ang guys, ang bawang. Bawang muna. Meron na yung luya at saka bawang. Sibuyas. Sabay na po ang sibuyas para sabay-sabay na po sila. Ayan. Rekado pa lang mga idol, mabango na yan mga idol, oh.
Sarap ng amoy. Ito tanta dia. Mhm.
Ayan, yung pusit mga idol. Nilagay na yung pusit. Para maluto na yung pusit, yan mga idol.
Hanggang
Ayan, nilagyan na pang palasa mga idol. Ayan, paminta. Nilagyan ng paminta. Ayan guys, nilagay na yung sili. Yung siling green mga idol. Ayan na. Ayan mga idol, luto na po yung Bicol Express na pusit. Yan mga idol, oh. Sarap mga idol. Thank you for watching mga idol.